Mga shit mo! Mga traidor!
Akin lang ang asawa ko!
Bullshit mo, makigpatay ko!
Call mo?
Sige, patyon ko na mo anak.
Lugha yun eh.
Patya!
Nakaron.
Patya!
Huy, ayaw mo pagingana! Luoy kay ang mga bata!
Asa nga bata? Kini? Maluoy ka, ane? Kini?
Anak ka ng pu.
Bullshit ning bibingan eh! Wa sa magsulti nga gibuntis sa akong bana! Pwes karon, makigira jud ko! Bibi! Gawas diha! Bullshit ka! Giilog nimo akong bana! Gawas diha, chicken!
Buisit na igatan eh! Nisulong na po dire! Asa tong pusilbe? Manghagit na po ni Gira ba? Buisit ka ha? May stress akong bebe sa imuha ba? Banhaan ni mo! Oy! Unsay tuyo ni mo?
Naa ako dire! Para mangayo ko hustisya! Para sa akong baby! Kabalo ba ka nga buntis ko? Ha?
Para asa nga hustisya? Kabalo pud ba ka nga buntis pud ko? Nine months pa ko nga buntis! Hapit na ko mga anak!
Nine months na bitaw mabuntis! Nine years naman na!
Naa na pud ni mga silingan, oh. Igat kayo? Asa to ang busil, be? Bullshit mo, ha? Hoy, mga silingan! Banakay mo!
La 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 la, nigawa sa mong bigat la oh! Abi ko ikaw gibuntis! Kaya wala man kay ngipon! Mao na kaigat pud kaayo! Kasi di amana na!
Si Lando, buntis pod ko!
Hoy, Ana Rose! Buntis pud ka? Si Lando ang amahan, ana? Parehas ta!
Akin lang ang asawa ko!
Hala, ang mga asawa man ni Lando. Hala, basig magira ni mga buntis ra ba oh?
Mga shit mo! Mga traidor!
Akin lang ang asawa ko!
Bullshit mo, makigpatay ko!
Mga shit mo! Nak, relax lang sa nak ha. Makigira sa si mama.
Loida!
Bullshit ka!
Para na sa kong anak!
Bibi, agwanta ha sa ha. Makiglaban pa si Mama. Kapit lang, anak.
Buisit ni si Loida. Makigsukol gyud ko gira. Naabo na isa ka impakta. Nangabukog ra agi. Ang importante, mulaban niyo ko. Magkamatayan na!
Pantay lang ka, Loida. Harapin mo ako!
Anak, makilaban sa si mama ha. Balang araw mo, paglabas mo, tirador ka na.
Hala, nagira na jud. Ulangon ka na ko ni. Basig makuhaan ni ba? Ulangon na lang jud ako ni.
Loida! Harapin mo ako!
Bibing! Pagbantay!
Agay! Sakita, oy! Bibi, okay ra ka? Pasensya ha, best actress si Mama.
Lo, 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 lo. Bisaktres oh.
Bravo, bravo.
Oy, na Ros. Duol dire.
Loida! Dugay na ko naglagot nimo!
Trader ka na, Ross!
Saman, sukol mo?
Sige, patyon ko na mo anak.
Ha?
Lugha yun eh.
Patya!
Anak karon.
Patya! Hmm?
Huy, ayaw mo pagingana! Luoy kay ang mga bata!
Asa nga bata? Kini? Maluoy ka, ani? Kini?
Anak ka ng pu.
Agay, yawa ka, Loida. Eh? Agay!
Anak ka ng pu.
Awa na, gipang sumbag na.